Good morning, good morning guys. Master Zee here. So time check tayo. It's 2:04 in the morning, June 29, 2024. And papunta na po tayo ngayon sa 7-Eleven Cordon to meet up with Brother Frank and kay Sir Renato. So sila po yung makakasama natin, no? Dito sa Baguio Ride natin, Baguio Ride Saturday. Chill-chill lang muna tayo kasi papunta pa lang naman tayo sa meeting place. So update ko ulit kayo mamaya guys. Master Zee will be right back. Ayun nga po pala, no, kanina nabanggit ko ang kasama namin. And big shout out kay Sir Renato at kay Bakit niya na sasama sa aming Baguio Ride this day. So mamaya bago umalis sa 7-Eleven is i-briefings ko muna sila sa magiging senyasan ko sa daan, since ako kasi yung magi-spear, then sa gitna sila Sir Renato, tapos si Frank yung atin pong sweeper. So familiarize ko lang sila sa way ng mga pagsesenyas ko sa daanan, syempre for safety purposes na rin. Okay, so wala pa yung kakilala namin. Wala pa pala silang tatlo. Dali.
A few moments later.
Answer? Suot mo na. So ayun nga no guys, dito na po tayo ngayon sa Jadi, Nueva Vizcaya. Time check 2:50. So ang gagawin po natin is gagawin lang natin ang lead si Sir na naka-Hyundai Santa Fe. Loose gravel. <laughs> Hindi siya loose. Rough road. <laughs> Biglaan. Biglaang rough road.
Sir, good morning po. Checkpoint lang.
Ah, sir.
Kita mga lisensya nyo? Magkakasama kayo, sir?
Yes, sir. Baguio po.
Morning na to, walang kasama eh.
<laughs>
Iba. Sige, mag-ingat kayo.
Thank you, sir. Thank you po. <laughs> So shout out kay sir, no? <laughs> Gusto yatang sumama kasi wala daw kasama si Brother Frank. <laughs>
Loko yun ah.
Ha?
Loko yung pulis na yun ah.
Ano sabi ba?
Iwan niya na daw ako.
Oh.
Wala daw akong angkas.
<laughs> Di sinabi mo sana, angkas ka.
Sabi kong ganyan. Sir, yung pumuntahan namin sa Baguio, yun yung angkas ko, kakong ganyan. Nagbawi ang...
<laughs> Pero, okay. <laughs> Oh, tayo na.
Iwan niya na daw, eh, kapa, tumatawa pa eh. Wala ko narinig yan.
Hindi, ang narinig ko lang, ayun, iwan nyo na to, sabi niya. Kasi walang angkas. <laughs>
Angkas, eh, ka. Yung angkas ko, sir, nasa Baguio, kako.
I-open mo lang tata, kung sir, auxiliary light mo no ka.
Hindi ka masirap, ya?
Ha?
Hindi ka masisirap?
Madi sir, goods lang. Sanaya ko. <laughs> Maganda yung pacing nitong dalawa, mas maganda kaysa dun sa Hyundai kanina. And kaya naman pala maganda yung pacing ng ating sinusundan. Nagmamadali siya para sa mga parcel. Shout out J&T Express. <laughs> Ngayon ko lang napansin, J&T pala to. So andito na po tayo sa mahabang tulay. Mahabang tulay. <laughs> Saan yan? <laughs> Di ba? So dito po sa Bagabag. Grabeng ilaw yan, di mo mawari kung kun eh. Sige, ako rin. <laughs> Sumobra ako. <laughs>
Bari-barikada naman.
Kaya, lalaking barikada. Ito intersection kasi.
Kalalaki, di ba? Ganyan sana dun sa bypass sa Santiago. So, ayan nga no guys, lumagpas ako <laughs> sa papasok sa bypass. Tapos buti pa dito, bawal pumarada ay. Oo, may mga signages na bawal pumarada.
Tumatanda na ata ako.
Oo.
Kasakit naman na ng balikat ko.
Pati nga rin ako dito. <laughs>
Saan pwede magkopra dito?
Mag?
Kopra.
Doon sa Bayombong, may, ay, Bayombong, bungad ng Bambang yung may malaking hospital na kwantas may mga convenience.
Ah. Nakasakit ng ganito kasi ron.
<laughs> Hinto muna garo tayo doon.
Oh?
Maghanap tayo 7-Eleven.
Ang tangina, kasakit ng...
Dali, sabihan ko lang sila, kwan, Sir Renato.
Wala na ako
Sir, birok ta lang ti ko 7-Eleven.
Sige, sir.
Tag kobra ka no ato ini. <laughs> Sakit ka no dito inan kay sniper pa gamit na. <laughs> O kaya basta pag may nakita ko 7-Eleven, hinto ako. Sige, sige. Nandito po tayo ngayon sa 7-Eleven Bayombong, no? So magre-refresh lang si Brother Frank.
One eternity later.
Time check tayo, it's 4:11 in the morning. Eh, sarado.
Hindi ka na magpapagas, wala na dito.
Wala na dito?
Wala nang gasolina dito.
Hintayin nyo na lang garod kami.
Labas ulit tayo, sir.
May dalawa pa.
May dalawa pa ba?
Ah, ayan o. Save oil tsaka
Ang alam ko kasi sa ang 24/7 dito sa highway eh.
sa may highway.
Oo.
Hintayin nyo na lang garod kami saglit. Ah, balik na lang kami. Ito. Hmm? Bumalik po tayo, ano? At mahirap nang i-risk. So may gasolina pa naman kitdi. Full tank, bossing. Premium. Thank you po. <laughs> Thank you, bossing. So 1.63 na liters yung nakonsumo natin mula doon sa cordon hanggang dito.
So sana ganito hanggang dun, no? Wala tayo gano'n nakakasalubong para <laughs> dire-diretso lang yung biyahe. Tapos naka-blast, full blast lahat ng ating ilaw. Pero syempre, hindi naman pwede, diba? Meron at meron lahat na tayo makakasalubong. Nag-uumpisa na pong lumamig. Okay, welcome to Kayapa. So, eto. Welcome to Kayapa na po tayo. And mag-uumpisa na po ang sayawan. Nagmo-moist na rin po ang ating side mirrors. <laughs> Welcome to Tidang Village. So good morning po sa mga taga Tidang Village. Village? Village. <laughs> Good morning po sa inyo. Time check tayo. It's already 4:49 in the morning. And that time check is brought to you by MSM Blue Water. So 11 kilometers bago natin ma-reach ang sentro ng Kayapa. Ha?
Nagrigat nagbangking.
<laughs>
Nalukbag kami nga may.
Ayun, sir.
150 kilos sa ating tartaray motor mo eh.
Basta tansyahin lang, sir. Gure man, sir, kita man ni Frank.
Ito lang ito ng anak ko na eh. Nagkatuman ito.
Tahan-tahan, sir. Nyari! Tara!
Bakit?
<laughs> Busit ka! <laughs> <laughs> Ha? Bakit? <laughs> Ga. <laughs> Ha? <laughs> Talagang kwan lang. Maghihintay yan dun sa kwan. Ha? Ha? Hindi. Nagpump lang yan ng adrenaline. Okay, sentro na po tayo ng Kayapa. Ang susunod po dito is Ambuklao. Doon na siya sa taas. Hindi mo nakita. <laughs> Doon na siya. Pag ganun na. <laughs> Papump talaga yun ng adrenaline. So, enjoying po tayo ngayon ng twisties. Hey, di ba? So, alalay lang tayo at nasa likod natin sila Sir Renato. Si Brother Frank, nauna na kanina mo-overtake. At nagpapump yun ng adrenaline at puyat. <laughs> So, eto lang ano masasabi ko guys. Pag halimbawang galing kayo ng norte and then pupunta kayo ng Baguio, ang daan nyo is via Kayapa. So mas mae-enjoy nyo kapag nakamotor kayo, no? Ma-enjoy nyo yung lamig dito pa lang sa Kayapa Ambuklao boundary. Ma-enjoy nyo yung lamig na lamig ng klima. Iba, iba pag halimbawang nakamotor kayo, nagmotor kayo. So itong <laughs> loose gravel. Ah, sarap ng pato. Okay.
Na yung makina ko.
Ha?
Malamig na yung makina ko.
Kasi
10 minutes na ako dito eh. <laughs>
gago ka ba naman, nagpump ka ng adrenaline eh.
10 minutes na ako dito.
Okay, so nandito po tayo ngayon sa boundary ng Kayapa Ambuklao. Sarap maligo dun, no?
Sarap siguro tumalon dyan.
Ay, <laughs> tatalon ka dito tapos makita mo hindi ganun kalalim yung kan, no?
Tangina, slide ka dyan, oh.
<laughs>
Hindi nakabaon sa ganito ko, oh.
<coughs> The beauty of nature. So time check tayo. 5:24 in the morning. So, ang ganda dun, no? Sarap maligo. Okay, patay muna tayo saglit ng makina.
Adventure mo, no?
<laughs> Ha? Hindi, kinakuan ko kasi kanina. Sabi ko, tinitignan ko yung Google Maps. Uy, may diretso banda dun, oh. Overtaken na namin to mamaya. Pagkuan ko na ganyan, pagtingin ko ni, wala si Frank, kaya huminto kami nila Sir Renato. Tapos nung bumalik ako, bakit? Kako sa'yo, sagot mo, bakit din? <laughs>
Ihi ako. Ihi na ako ng sobrang lamig.
So si Brother Frank, nagpa-rescue siya kay ma'am. Ano, white flower ano ma'am, yung meron. So may dalang white flower lalagay. <laughs> Okay, back to the road po tayo. Time check, 5:48 in the morning. So mag alas 6 na. Barangay Bobok Bisal. Shout out po sa mga taga Barangay Bobok Bisal. Good morning po sa inyo.
Video ko kayo. Mauna ako.
Ah, sige, sige. So ayan, nahabulin niya na naman po yung van na overtake. <laughs>
Bigo. Nagbibigo. Talaga.
<laughs> Yun pala yun, kaya sabi niya mauna siya, magbibideo pala siya.
Akala ko kape.
<laughs> Lagya ka brother, kala ko kape. <laughs> Ah, di ba? Tignan nyo kung gaano siya kalupit mga mote. Bumabangking ng one hand tapos may pang video. <laughs> Di ba? <laughs>
Akala ko kape. Akala ko naman may kausap.
Ayun na nga, kala ko may tatawagan.
<laughs>
<laughs>
Hindi. <laughs> Hindi mo sinabi, andiyan ka pala.
Andun pa. <laughs> May tagapitik tayo.
Sige,
<laughs>
Ikaw na lang, ganun. Sige, na yung pero na, oh.
Eh.
<laughs> Ganun, ganun pa.
May nakita akong view dun, no. Walang yan, bigla-bigla kang sumusulpot, magugulat ka. Putang.
Ganda-ganda nga ng shot niya eh. Sana all. Nag-iisa. Sana all.
Kaya pati na.
May dagat.
Baliktad pa. Baliktad ba?
Hindi, sakto.
Tama.
Nahuli lang siya. <laughs> Tara bro.
Screenshot na lang to kapag eh.
Ah?
Screenshot.
<laughs> Ay na, vlogger ka na rin ah. Taga-pitik yo.
Yan lang ang Ambuklao Dam. Doon nata yung kan eh, isang view deck eh.
Ah, doon nga.
Ayun na to.
May isang view deck pa doon pero kwan, tapat sa araw. Nakatapat kasi sa araw kaya kwan.
Ito na ba yung dam?
Ayun sir.
Sir. Pero doon sa isang viewpoint, doon sa kan eh. Dito sa Lolo Kanso, makikita mo yung buong. Ayun yung view doon sa baba.
Nung kwan nga nakita ko na ganyan eh. Eh, hinto ka agad ah. Ah, di ba? Di Ambuklao. Bro, eh, hindi yan masakit sa katawan.
Kaya sa katawan.
Tigok ka kaagad eh pag nalaglag ka dyan. <laughs> Hindi mo na mararamdaman. <laughs>
Talaga, sir, oh. Ay, sakto dyan, oh, kapihan pala to.
Oh, yan nga, sakto. Kape, nakita ko nga. <laughs> So, ayun no guys, nandito kami sa
Dito na tayo magkape talaga.
Ambuklao. Then, may sakto may kapehan. Magkakape kami dyan habang ang view namin is ayun. Kape muna kami no guys, balikan ko kayo mamaya.
Without you next to me, it's the way that you look at me. Makes me feel like I can't breathe. It ain't right, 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 it ain't right. When you're coming back around, you got me saying words in my head, Filling my mind with these images, and it's the way that you look at me. Makes me feel like I can't breathe. It ain't right, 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 it ain't right, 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 it ain't right. Oh no, it ain't right, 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 it ain't right, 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 it ain't right. Oh no.
What's up guys? Good morning, Master Zee here. So nandito po tayo ngayon sa parang, though hindi naman siya yung view deck, ano? Pero yan yung Ambuklao. So kasama natin si Sir Renato, then si Ma'am, si Bakit niya, then ayan si Loner. Ayan, wala siyang taga-picture, wala siyang kasama sa picture na kuan, kundi yung motor niya lang. Then siya yung taga-video namin. So inaabangan niya kami kanina sa bawat curve, no? Then kasama rin natin si Tiger Commando. So good morning. So ayun nga pala, hindi kita sa video. So doon banda doon may makikita kayong tower or satellite na bilog, ano. So doon nagwo-work yung contact nila Sir Renato. Ngayon, tinanong namin kung magkano yung sweldo. <laughs> Tapos, kung kailangan ba nila ng IT doon, ano bro? <laughs> Shout out Ma'am Mayo. So may soft copy daw kami ng resume, oh. Nasa cloud lang naman natin yun. <laughs> Tapos ipapaprint lang natin dun, no? <laughs> So sa lahat po ng taga Barangay Ambuklao, good morning, good morning sa inyo. Shout out. Lumarga na kami. Tapos na kami magkape. Lumamig din kaagad yung kape namin. <laughs> So pinauna ko na muna si Frank. Then sunod sila si Renato. Then kami naman ni Tiger Commando ang magiging sweeper. Ilan, 39 kilometers na lang ho, no? Oh, so ayan yung dam, oh. <laughs>
Saan yung dam?
Ayan mismo, dam yan. <laughs>
Hindi, ay yung
Ay, yung gate niya mismo, ewan ko.
dam,
<laughs>
Ambukla.
Nakukuha na nila yung rhythm, oh. Oh, di ba? Medyo kuwan nga lang, medyo alangan pa ng konti si Sir Renato sa kaliwa. Pero sa kanan nakukuha niya na yung banking niya. Eh, pusit. <laughs> Bawal ang manigarilyo. Pero may tinda silang.
Dito yung sinasabi niya?
Ba't di makaakyat?
Hindi.
Kala ko di makaakyat.
<laughs>
Yan, oh, ang burok na.
Dahil natakpan.
Ha?
Dahil natakpan.
Ah. I love Ambuklao. So, syempre,
Ito yung maganda pag-picturean ko.
wala naman kasing walang ibang parking. So, masikip kasi dun sa kabila.
Bawal pero may
Manigarilyo, pero may naninigarilyo. <laughs> Tara, akyatin nga natin. So, sa view deck ng Ambuklao, akyat po tayo. <clears throat> So, ayun yung hinahanap mo kanina.
Ah, yan yun.
So, yan yung gate ng Ambuklao Dam. So, ayan. I love Ambuklao, di ba? Wala ganong tubig na. Oo nga.
Wala talaga.
Nandun yung tubig kanina, doon sa pinagkapehan namin. So, ayan po, no? <clears throat> Picturean natin si Brother Frank, kawawa naman. <laughs> Hindi, kawawa naman kasi siya. Wala lang nagpipicture eh. 1, 2, 3. Nakagilid ka dun ha. Medyo sa gilid ka para makuha yun. Ayan. Oh, medyo gilid lang ulit para makuha yung view. Hindi, tama na yan, tama na yan. Okay, 1, 2, 3. Dito po yung view deck ng Ambuklao Dam. So, ayan. So, may kainan. Yun lang talaga, yung parking, no? So, pag naka 4 wheels po kayo, medyo kailangan maghanap kayo ng pagpaparkingan para hindi naman nakakasagabal sa mga kapwa natin motorista dito. So, buti ngayon nakamotor kami, <laughs> naisiksik lang namin doon. <laughs> Answer?
Sabi ko sa'yo, hindi ako
<laughs> Ano bro, ikaw na muna ang kwan, ikaw na muna garod ang spear hanggang sa maglaylo ka na lang pagpapasok na tayo ng Baguio para makuha natin yung isang daanan na hindi tayo tatagos sa circle.
Ano kaya ang kwan ngayon, sir?
So kakaliwa na tayo. Alanganin si Renato!